So ayun mga idol, uh, kami digdi sa Bong Gabaka kay Alba ano kay Banta si Pading Jobs and then uh, si Kuya Bot syempre and uh, si uh, Boy Ganid. Ayan para po itao ini ung um, satuyang uh, uh, bagas and then uh, may uh, manok mang kita digdi and uh, asukar. Hali mas sa satuyang uh, sponsor. Ano? Ini pong uh, maglola baga uh, kung nabalitaan ang pundo. So nabutod ano, kang makusugo na uran. So yaong po sinda dyan. And mga dolyao nakita din sa lawkan harong kang uh, maglola na nagadan po ano so nakikiramay po kami uh, kay bahanta si uh, paling job sigdi uh, kuya bot and uh, si uh, kuya Long. and then uh, yaong din si uh, tatay yung uh, asawa. asawa po ni nanay na namatay and uh, apo na pala niya yung ano yung uh, namatay na kasama ni lola so nakikiramay po kami tay sa bilog na pamilya and then uh, Thank you po kay Buraba uh, Foundation siyempre and then kay uh, uh, Mayon Gold. Maraming salamat po and uh, sana marami pa yung uh, tumulong dito kay uh, uh, Nanay and uh, yung bata na namatay mga idol. Ano? So, pwede po kayong mag uh, punta na lang dito siguro sa may uh, gusto po na magtabang uh, para po mapaabot na diretso na po dito sa pamilya. Maraming salamat po and uh, God bless po sa tuya boss.